Day four of the war in Israel, Israeli warplanes continue,
We're seeing new scenes of carnage. Terrorists were murdered right next to them.
and President Biden is
Alas singko trenta na ng umaga ngayon sa Gaza Strip at sa Israel, habang mag-aalas onse naman dito sa Pilipinas, ikalabing anim ng Oktubre, taong twenty twenty-three. Nakalipas na ang isang linggo mula nung sumalakay ang grupong Hamas at pumatay ng ilang libo katao, at madalian namang gumanti ang I D F at pinatag ang malawak na bahagi ng Gaza Strip. Palaki ng palaki ang hukbo ng Israel sa tabi ng border ng Gaza at naghihintay na sumalakay sa loob mismo ng teritoryo. Ito ang pinaniniwalaang dahilan kung bakit pinaalis muna ang mga isang milyong Palestinians papuntang ibaba ng Gaza, mga bata, matatanda at kababaihang walang laban. Masagip kaya ng Hamas ang kanilang sarili ngayong tila na corner na sila ng Israel, o gamitin ito ang mga dinakip upang isalba ang kanilang mga sarili. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Kamakailan lang ang grupo ng Hezbollah mula sa Lebanon ay nagparamdam ng ilang mga rocket sa teritoryo ng Israel bilang suporta sa Hamas. Pati ang Iran ay patuloy sa pagsuporta sa mga grupo na may kaparehong adikain, ang pagkawasak ng Estado ng Israel. Ganun pa man, pinagbawalang sumali ang mga ito sa digmaan ng dalawa. Dahil sa babala ng mga taga-kanluran sa mga gustong sumali sa labanan, nawala ng potensyal na katulong at suporta ang Hamas. Kahit ngayon ay mapapansin na hindi gaano lumalabas ang mga Arabong bansa upang makipaglaban ng harapan sa Israel, habang ang Hamas ay naghihintay ng tulong sa loob ng sangasangang kuweba ilang metro sa ilalim ng mga syudad. Dumating kaya ang tulong mula sa mga Arabo? Ang pahayag ng mga taga-kanluran ay sinumang partido ang gustong samantalahin ang pagkakataong ito ay sisiguraduhing bebweltahan ng Israel at kasama silang susuporta. Sinabi ito ng isang opisyal ng Navy Strike Group o mga barkong pandigma sa pangunguna ng aircraft carrier na U S S Gerald Ford sa karagatan ng Mediterranean upang pangatawanan at linawin ang kanilang balak. Makalipas lang ang ilang araw, nagdesisyon ang pamahalaan na magpadala pa ng isang strike group upang magbigay patunay sa kanilang babala. Subalit mayroong mga walang kumpiyansa na makikipaglaban ng Amerika para sa Israel dahil sa hindi nitong lubusang pagtulong sa Ukraine. Ano't ano paman, ang banta ng kanluran ay tila narinig sa gitnang silangan dahil sa hanggang ngayon ay hindi pa kumikilos ang Iran o ang Hezbollah sa loob ng Gaza upang maisalba ang Hamas.
Alam ng grupo na wala pang tulong na dumadating mula sa mga Arabo, kung kaya makikita na puro pagbomba sa Gaza Strip ang natutunghayan ngayon at walang gaanong ganti ang Hamas laban sa Israel. Hindi katulad noong isang Sabado kung saan lumantad ito at namaril at nagpasabog ng harapan. Ang mga tunay na biktima dito ay ang mga walang kinalaman sa labanan ng dalawang grupo. Marami ang nagsasabi na Israel could win the battle but lose the war. Ibig sabihin, maaaring manalo ngayon ng Israel laban sa Hamas dahil hamak na mas maraming sundalo ang I D F, mas maraming sandata at mas sopistikado ang kagamitan. Pero ayon sa ilang eksperto, na maaari din itong matalo sa ibang haharaping digmaan. Sa dahilang napansin na ng mga kalaban nito katulad ng Iran at Lebanon na hindi pala bulletproof ang pandepensa ng Israel. Kaya palang pasukin ito kahit ng isang maliit na grupo. At mas higit pa, kayang palusutan ang Iron Dome. Sa madaling sabi, dahil sa labanang ito, lumabas ang weakness ng Israel Defense Force. Magsilabasan kaya sa kanilang mga kuweba ang Hamas at lumaban ng harapan sa Israel Defense Force upang makita kung sino ang matibay? O baka, maubos kaya muna ang mga dinakip bago ito muling makipagbuno. Abangan ang mga susunod pang pangyayari hinggil sa digmaan ng Israel laban sa grupo ng Hamas. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.